Oh my God.
Oh, kain mo ba Jenny? Kain kayo po.
Pauline!
Buga! Basta pa kung lapok
Why di sa kaagi dong? Dudong! Di sa man kaagi, oy?
La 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 la.
Hi.
Ay! Ya ayos ako sanilos pa. Ha? Ayos ako sanilos.
Oops, I did it again. <laughs> Ah, mahirap ang daan today kay bagong bagong ano dito. Bang, bagong bungkal. Binungkag ng anis. Ng bakho. Ah! Oh my God. Guess maganda na dito kasi binaba na, ano na siya, medyo patag-patag na ba siya?
Ano?
Ano, binungkal ng todo-todo.
Dene. Dene.
Sana todohan pa para bongga.
Bongga. Halipaw!
Di ba, Day?
Oh.
Perfect?
Oh.
<laughs> Aba, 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 aba.
I love it. I love.
Perfect? Ah, I'm on the top of the world.
No.
Ah,
Yaan no. Ay.
sarap dito.
Yaan. Di ba ito yaan pa?
Hmm.
Ha?
Pauline, ano ba?
Ano ba Pauli?
Huwag kayong malikot.
Isa ka. Hmm. Sabi tayo ay. Oy, ikaw dakong bata ay.
<laughs> Ah, ayaw lagi mo pag-away. Mag-away lagi sila.
Ate na, dahay dahay maman mi.
Hmm, hindi mag-away.
Dahay. Ay. <laughs>
Uy, ayaw magsaba kay makita na pud mo sa mga bata mo rin nasa dito saba na pud kaayo.
Naman.
Okay?
Ah!
Pagduwa ra mo inyo. Di mo magsinggit-singgit kay mabatian mo. Arami nagpita-pita na pud ka diha. Sabaan jud ka sa imong mama.
Asa ko.
Maingon ra ba to imong mama nga dili ka maglapok-lapok? Ayo da sa lapok. Gisa arami guys, oh, naglapok-lapok na pud. Babae. Ayaw diha sa pita ba? Kasabaan ka sa imong inahan, bala ka. Why why? Asa si Mimi? Why why?
So maganda ang um, klima ngayon, mga kaigsuonan ko. Wala gapoy ulan nga nahitabo, no? So anindot kay bantok ang atong kayutaan. Agoy, nakita na tani Nathaniel tana. Ni Ethan at ni ano G B. Arami. Agoy.